So ito yung pangalawa na natin na pag-harvest. Kabuting saging. Ayan. Medyo bumabagyo. Ayan o. At marami pa rin yung ma-harvest natin. Ayan, may bumuka na. At ito, ang gagawin natin dito sa may bumaka ay alisan natin siya ng yan o, yung spore para ipadala sa US. Ayan, may nag-order kasi. Ayan. Meron pa rin pangalawang usbong. Dito mayroon din dito sa baba oh. Ayan oh. Tumubo. So mayroon din sa baba. Harvestin din natin yan sa baba. Ayan oh. Dalawa. Sa may sako. <clears throat> Ayan. Sa may sako tumubo. Tapos itong mga ito. Kunin din natin itong mga ito. Medyo mahangin lang. Ayan o. Ganito yung mahirap pag nag-harvest ka ng mga bagyo. Minsan itong mga pinheads pag nahanginan na yan, hindi na yan nagtutuloy minsan. Ayan, mayroon pa dito sa may silok. Ayan o. Tapos dito sa may sako. Tapos to. Ayan. Dami pa rin na-harvest sa pangalawang harvest. Dito mayroon din. Ayan, may mga bumuka. May mga bumukang mushroom. Ayan. Ayan, ang dami pa rin, no. Siguro mga kalahati rin nito, kalahating kilo. Ganyan.
Meron pa rin naman siyang mga sumusunod pero minsan hindi yan nagtutuloy. Sa dala na rin siguro sa ano. Yung ganito kaliliit na parang ano na, ganyan kaliit pero patulis. Harvestin na yan, hindi na yan lalaki. Tingnan natin, mayroon din dito sa may sako. Ayan ang sako. Kakapin lang natin para makuha natin. Ayan, mayroon sa sako. Ayan, doon tayo sa kabila. Dito naman tayo sa may kabila mag-harvest. Ayan. Mayroon pa rin dito yung mga kahapon na hindi natin nakuha. Tapos yung sa may sako, mayroon din tumubo. Ayan, sa may sako. Ayan, sa baba ng sako. Harvestin din natin. Ayan, oh. Lagay natin mamaya yan sa coupon ban para kolektahin natin yung spore niya. Meron din akong nakakapa dito sa may sako sa baba. Ayan, oh. Sa sako. Ayan. Meron pa dito. Meron. Itong mga ito. Yan o. Dami pa rin na harvest. Pangalawa.
Pangalawang harvest. Yung mga ganito, kunin nyo na. Yung ganito, pagpatulis kahit na maliit. Tapos ito, oh, mayroon din dito. May gilid niya. Sa mga nagtatanong pala kung lalaki pa itong mga pinheads na yan, hindi na. Magpapanibago na ulit na tubo yan. Huwag nyo nang asahan na lalaki yan, hindi na yan lalaki. Panibagong tubo. Yan, na-harvest na natin lahat. So, ayan. Wala na. Ito na lahat, oh. Dami pa rin.